Kakatukin natin yung pinto.
Wala pong tao, tulog na po.
Hi guys!
Ay!
Good evening.
Tulog na kami! Tulog na kami! Tulog na.
Good evening.
Open the door! We!
Teka lang, teka lang.
Hi! Hi, Mami.
Nandito yung aking mga apo.
Hi, me.
Nag-ipon-ipon. Sino yung nandun sa dulo?
King!
Para kayong ano ah.
Say present, guys!
Ano ba to?
Pogi, may sino pa?
Hindi makita eh.
Present!
Lapit, lapit rin. Isa, day.
Hey!
Day, lapit, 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 lapit!
Ang dilim eh.
Attendance.
Ano ginagawa nyo dyan?
Oh, King! Ikaw na!
Nanonood ng... Uy!
Yung video.
Ano ginawa?
Kaya mo na, mukhang aswang siya doon sa ano.
Akala ko nag-ano eh.
Ako present!
Sino yan? Ito.
Present! Present ang kambal.
Ako, sumbay na si Nico, kalaban na si Nico.
Si Let. Si Laki.
Present!
Ang dilim, Laki.
Stilyo, di mo kilala yan?
Sorry,
Okay yan, Mi. Kita yan siya.
Hindi mo lagyan ng flash,
Okay na.
Hindi. Ah.
Sa halimaw naman yan eh.
<laughs> Nika!
Si Nika. Si Dia.
Maganda!
Advisor namin grade 9.
Maliwanag doon kay Dia, paano? Si Kay.
Dago, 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 dago! Dago, dago eh! Dago!
Ay, di, hindi makikita ang mukha mo.
Ay. May apo ka pa sa taas, ha?
Dago, dago!
Spider-Man.
Si Yori.
Ayaw pa oh.
Apo mo pala si Spider-Man.
Ako si Ore.
Si Kay. Ay, si ano.
Suman, suman yan, suman, suman.
Sino ba to? Si April.
Suman, suman.
Aluwag ng tulugan nila, oh.
Liwanag naman.
Dapat sa ano, sa baba.
Mami!
Labas kayo isa-isa.
Mami, umaalon kami.
Mami!
Ah, Dia. Present. Nika.
Present!
Present.
Laki.
Present!
Present!
Liit.
Present!
Day. Labas, labas para makita yung mukha.
Present! Present, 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 present!
Labas, labas, labas dito!
Day.
Present!
Oo, nagkakating na, nagkakating na.
Rain.
Jose, gusto.
Labas, hindi makita,
Present.
Present, present!
madilim.
Bossing, kamusta ang
Bossing!
Present!
buhay-buhay?
Okay.
Ito pa, oh!
Kita na yan sila eh.
Iniwan.
Makita eh, maliwanag eh. Si Yori, tsaka si April.
Ala! Di mo na ba ito ako? Wala na, nagtampo na.
Tapos ito si ano.
Ala ka!
Neng, neng, neng.
Si embarrassment. Sadness yan eh.
Tampo na ako.
Sige, sige, popos ko na to.
Ala, post na. Post ka na sa ano, rapid
Pakita. Ah, good night, guys.
Bye, me.
Good night.
Bye!
Wow. Teka, teka, pipicture mo na. One.
Hoy, dali na! Punta dito, dali!
Picture!
Picture! Labas na,
One.
Labas, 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 labas!
labas, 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 labas!
Labas ang ulo, labas, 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 labas ang ulo,
Labas, labas!
Labas na kami!
labas. 1, 2, 3.